Hello, mga kapatid. <laughs> Ito na naman ako. <laughs> Mangulit na naman sa kusina. Panoorin nyo na lang kung anong lulutuin ko. At ang lulutuin ko po ay isdang manananggal. Puro putol eh. <laughs> At isabay ko ng luya. Yun o. Nakulo na. Pwede ko na siyang lagyan ng asin. At ang aking sibuyas, baw. Itong kamatis at saka onion spring, mamaya na. At ang calamansi juice. Sinigang sa calamansi juice. Naapaw, naapaw. Sayang ang sabaw. Tikman ko muna kung sakto na siya sa timpla bago ko ilagay yung ibang sangkap. At ari ng kamatis. At ang onion spring. Oh, mukhang aapaw na naman. At ari na po ang siling haba. Mahaba talaga. At ang malunggay. Tama na yan.
Good na yan mga kapatid. At shout out po sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers sa walang sawang nanood at sumuporta sa aking mga upload ng mga video. Maraming salamat po sa inyong muli. Hanggang sa muli. Bye bye.